Hi guys! Konnichiwa and mabuhay! Welcome sa vlog natin dito sa Pinas.
So,
Ayan, ipapakita ko na sa inyo yung accommodation namin for three days and two nights dito sa Boracay. At ito nga yung Indila Boracay Resort.
ay,
First time nga lang namin dito. At dahil nga nakapromo sila sa agoda dot com ay nagbook na kami agad.
to,
At hindi nga namin akalain na sa five thousand three hundred plus na binayaran namin ay ganito nakalaki at kalawak.
ad, sa,
Sabi nga ng mga magulang ko at pati yung asawa ko, nagustuhan daw nila itong room.
pero nga,
Dalawang double bed at kasyang-kasya sa apat na tao.
at
Dito naman tayo sa malawak na C R nila.
sa,
Sobrang importante kasi sa akin yung malawak na C R at saka malinis.
S,
Especially kung may mga anak kayo, kailangan mo talaga ng more space para makagalaw na maayos. Meron sila ditong free toothbrush saka toothpaste. At saka meron nga rin silang hand soap dito. At isa sa mga nagustuhan ko dito ay itong hair blower.
to,
Sa apat na beses naming pagbalik-balik dito sa Boracay since last year, ito lang talaga yung hotel na merong hair blower.
Sa
Base lang yun guys sa mga hotels na nabook namin before ha.
Base, well,
Anyway, meron din pala silang hot and cold water at saka naka-wall mounted yung mga shampoo, conditioner at saka body soap.
soap,
Nag-provide nga rin sila dito ng mga baso at saka ng mga water bottle para naman hindi na gumamit ng mga plastic bottle. At higit sa lahat, maprotektahan yung ating environment.
else, isa
Pang nagustuhan ko dito ay meron silang water dispenser dun sa labas.
kaya
Hindi mo na kailangan gumastos at bumili ng mga tubig sa labas dahil naka-provide na rin sila dito. Ang galing no, dahil sobrang convenient talaga sa mga guests at nakaka-relax talaga yung hotel na to.
to,
Next naman ay meron sila ditong malawak na veranda sa labas.
next to,
Ito nga yung smoking area nila, pero syempre wala namang nagsusmoke sa amin kaya nag-enjoy kami dito kumain ng breakfast.
S,
Sobrang natuwa nga ako dito kasi meron silang sampayan at syempre meron na ring free na hanger.
fast,
Isa rin yun sa mga hinahanap ko sa mga hotels.
S,
Kayo guys, may mga hotels kasi na walang veranda at sa loob lang tayo ng C R pwede makapagsampay.
guys,
Eh dito ba naman sa Boracay, everyday ka nakabasa dahil naliligo ka sa dagat kaya need talaga yung may sampayan sa hotel.
I,
At higit sa lahat, napakabait at approachable yung may-ari tsaka ng mga staff nila dito.
L,
Kaya talagang ire-recommend ko sa inyo to guys.
to,
Disclaimer ha, hindi to sponsored, nagbayad po kami dito. At kung itatanong nyo kung malapit ba siya sa beachfront, opo, malapit po talaga siya.
to, na,
Nasa three to five minutes po yung paglalakad dito, pero syempre depende nga rin po so kung gaano kayo kabilis maglakad. By the way, hindi nga po pala kasama yung breakfast sa hotel, pero pwede naman po kayo makapag-order sa kanila dahil meron naman silang ino-offer na mga breakfast for one hundred eighty-five pesos.
bad, dala,
Pero guys, kung nagbabudget kayo ay meron silang karinderya na sa labas.
sos,
Nag-try nga kami bumili doon at masarap naman yung mga pagkain nila, kaya sa three days namin pagsistay dito, doon na kami bumibili ng aming agahan.
bas,
Kaya guys, kung nagbabalak kayo magpunta ng Boracay ay i-check nyo na to.
kaya,
So paano guys, kita na naman tayo bukas ha.
to,
Thank you for watching. Hanggang sa muli, matane!